Nang kunin sa akin ng dati kong asawang si Valerie at ng kanyang abogadong kasintahan ang lahat at pinagtawanan ako sa aking mukha, inisip kong wala ng dahilan para mabuhay pa. Ngunit minsan, mahiwaga ang pagkilos ng Diyos, at ang pinakamalalaking biyaya ay dumarating na nakabalatkayo bilang pinakamatitinding sakuna. "Rick, kaawa-awa ka," sabi ni Valerie habang nakatayo sa pasilyo ng korte na nakaakbay sa kanya si Ate David Chua. Dalawampung taon tayong kasal, at hindi mo man lang nakita ang pagdating nito. Anong klaseng negosyante ka pala?" Ngumisi si David habang inaayos ang kanyang Italianong Amerikana. "Walang personalan, Rico." Ay, teka, sa tingin ko personal na pala ito ngayon. Nagtawanan silang dalawa. Ang tunog na umalingawngaw sa mga pader na marmol ay parang kutsilyong paulit-ulit na isinasaksak sa aking sikmura. Nakatayo lang ako ron sa aking nag-iisang natitirang suite, pinapanood silang maglakad palayo dala ang lahat ng aking pinahirapan. Ang negosyong sinimulan ko mula sa wala, ang bahay kung saan unang humakbang ang aking mga anak. Ang savings account na may lamang lapan tiga tiga ratus dalawamput milyon. Pati na ang kustodya kina Miguel at Sofia, ang aking sembilan belas taong gulang na kambal. "Idemanda mo ako," pasigaw na sabi ni Valerie habang papalayo. "Ay teka, hindi mo na kayang magbayad ng abogado." "Hindi na ako magagalaw ngayon, Rick. Sinigurado iyon ni David."